Sasabihin ko sa inyo yung mga 10 things na nagustuhan ko sa kanya.
The exhaust sound. Dahil nga naka 270 degrees crank configuration siya.
Sorry, sorry, sorry. <laughs> At yung 5 things na hindi ko nagustuhan. A minor issue pero may mga kilala ako, may mga natumba na.
Napakasarap gamitin. Talagang mapapawaw ka kay 450 MT.
So yun, after more than 1 year of owning this 2024 CFMOTO 450 MT, sasabihin ko sa inyo yung mga 10 things na nagustuhan ko sa kanya at yung 5 things na hindi ko nagustuhan. So kung maalala nyo yung simula pa ng first vlog na nakuha natin to, isa tayo sa unang nagkaroon ng 450 MT. So yung number 1 na nagustuhan ko sa kanya is yung pagiging lightweight niya. So itong bike na to, ito yung pinakaunang adventure bike na nagustuhan natin kasi sobrang dali gamitin, sobrang gaan para sa isang adventure bike. Pero kung ikukumpara mo syempre sa mga smaller bikes, medyo may kabigatan siya. For example, kung ikukumpara mo sa NK 450 tsaka sa 450 SR, yung naked and sport version nito, siya yung pinakamabigat. Pero kung ikukumpara mo naman sa mga ibang adventure bike, siya na yung lightest sa category niya. At ang pinaka the best sa pagiging lightweight, hindi ka mai-intimidate sa kanya, lalo kung gagamitin mo siya sa traffic tsaka sa mga off-roading. And dahil nga magaan siya, maganda rin yung kanyang weight distribution and handling. So pag ginamit mo siya sa mga twisties, talaga mararamdaman mo na sarap niya gamitin tsaka talagang kapit na kapit siya sa kalsada. Number 2 is the engine vibration. So meron siyang dual balancer shaft, kaya talagang magtataka ka. Kasi hanggang red line, kung di mo titignan yung tachometer mo or yung panel, di mo alam na naka-red line ka na pala. Kasi simula sa 1 hanggang sa red line, minimal ng vibration na parang walang vibration para sa akin. Sobrang smooth ng makina. At syempre, kung ma-vibrate din yung engine, ramdam mo yung sa kamay mo, sa foot peg mo, sa katawan mo, pati sa back ride mo, nakakapagod kung long ride. So ito, advantage niya kung long ride, hindi ka magkakaroon ng rider fatigue.
Number 3 is the exhaust sound. Dahil nga naka 270 degrees crank configuration siya, yung tunog niya similar sa mga V-twin. Kaya kakaiba yung pagkatunog ng parallel twin niya. Kaya maraming nagagandahan sa tunog niya.
Number 4 is the suspension. So yung suspension niya is KYB front and rear na parehas na fully adjustable. Kaya napakasarap gamitin kahit sa mga humps, sa mga rough road, di mo ramdam yung lubak. Parang nakasakay sa isang luxury SUV. So plus yun. Plus syempre bilang adventure bike, mahaba yung kanyang suspension travel. Kaya talagang pwede kahit saan kalsada mo siya gamitin.
Number 5 is the soft seat and low seat height.
So yung quality ng seat niya, napakaganda ng para sa memory foam and gel type na pinagsama. Sobrang lambot, wala kang mararamdaman na masakit sa puwet. And then yung seat cover niya, premium din yung design and yung feel, maganda yung grip sa'yo. One of the best na nasakyan ko na motor.
Isa na yata to sa may pinakamababang seat height sa mga adventure bikes na available ngayon sa market. Kaya kahit mga lady riders o yung mga hindi pinagpala sa height, kayang i-drive to. At yung suspension niya, pwede mo pang ilipat ng mounting. Meron siyang adjustment para mas bumaba pa ng mga another half inch yung kanyang seat height.
Number 6 is the tubeless rims. So makikita nyo, naka-spoke rim siya, pero yung spoke niya makikita nyo nasa dulo, nandito. So meaning niyan, tubeless siya. Kaya wala kang problema, kung maflatan ka man, pwede mo siyang pasakan lang. Dala ka lang ng pampasak, tsaka tire inflator, and pwede ka na ulit bumiyahe. Pang long ride, perfect na perfect. Tsaka syempre, kung nakarayos ka, pwede mo siyang ipangharaba sa off-road kasi yung mga aluminum na mags, may prone siya sa mabasag kapag sobrang tindi ng off-road. And naka dual sport tire siya. Kung makikita nyo, pwede to sa kalsada, sa highway, pero pwede rin siya sa off-road. Pero yung itsura niya, mukha talaga siya pang off-road, kaya maporma din at ang ganda ng kapit kahit sa bangkingan. Talagang kapit na kapit siya, walang dulas. Number 7 is the price. Siyempre yung SRP ng unang labas na 450 MT is 328,900 lang. So kung iisipin mo, sobrang sulit kasi yung presyo pa lang ng rims nito, parang nasa 45,000 yata ang isa. So kumbaga, pag inad mo lahat ng mga amenities niya, features niya, KYB fully adjustable. So para sa price niya, sulit na sulit siya. Yung number 8 naman is the looks. Kasi kung titingnan mo siya, para siyang hindi 450cc na adventure bike. Mukha siyang 1000cc na big bike. Kasi lalo kung pupunta ka dito sa rider's perspective, tapos makikita mo yung lapad ng tangke niya. Actually, hindi naman hanggang dito yung tangke, pero nilakihan nila yung body. So, para pag nandito ka, parang ang laki-laki niya. Pati sa harapan niya, sobrang lapad. Kaya maganda rin siyang formahan. Bagay na bagay sa kanya lagyan ng crash guard. Siyempre yung crash guard, maganda to pag natumba. Safe yung motor mo. Tapos bagay din sa kanya lagyan ng auxiliary light. Bagay sa kanya lagyan ng mga cellphone dito, mga gadget holder. Tapos windscreen na malaki kung gusto mo. Marami kang pwedeng gawin sa kanya. Lalo yung top box, nalagyan natin siya. Bagay pa rin sa kanya kahit may top box, di ka mukhang magdi-deliver. And ito nga pala, SEC na top box is hard plastic na mukha siyang alloy para maporma pa rin at at the same time lightweight siya. Tapos nilagyan na rin natin siya ng maraming accessories. So gaya syempre ng mga auxiliary light, itong S-Wolf na stainless crash guard, exhaust from Red Exhaust. Nilagyan natin siya ng mga galing kay Gaspaholic na mga accessories tulad nito mga CFMOTO na brake fluid reservoir protector, caliper protector, CFMOTO side stand enlarger, original CFMOTO na low fender. Tapos bumili na rin ako ng riser na pang ADB 160, pasok din sa kanya, Moto Wolf. And then nagpalit ako ng preno, RCB Brake Master sa harap, tsaka Brake Master na RCB sa likod, o kulay silver para match. And then nagpalit din ako nito, parang Savage na galing sa online, Savage na top box, bracket plate para mas matibay, tsaka mas malapad yung kakapitan. Kasi pag hindi ka naglagay nito, mangyari yung box mo mas malapit dahil nga maliit yung kakapitan sa ilalim. So mas maliit yung space ng back ride mo. Unlike dito, mas malalayo mo yung top box sa passenger. Maglagay din pala tayo dito ng CFMOTO na paddock spool. And isa sa pinaka nagustuhan ko na pyesa na galing kay Gaspaholic ay itong quick shifter. So ang brand niyan is AT Racing Quick Shifter. So kagandahan niyan, di mo na kailangan mag-clutch. So smooth na smooth yung shifting mo. Lalo yung gearing niya kasi pang low speed, kaya mangyayari, cambio ka ng cambio.
And then nagpalit na rin tayo ng front sprocket, nag plus 1 tayo para mas relax yung makina kasi from stock front sprocket, galit na galit yung makina mangyari kada stoplight. Cambio ka ng cambio agad eh. So yun, malilesen yung pagcambio, mas marirelax yung makina at mas makakatipid ka rin sa gas. Pero at the cost of nabawasan yung torque niya ng konting-konti. So number 9 is the TFT display. So makikita nyo rito, napakalaki ng TFT display niya at mataas yung resolution. And syempre full color yan. Kaya naman, syempre ang pakiramdam mo sa kanya, premium bike ang datingan pero di ba, hindi siya sobrang mahal. And lastly is the build quality. So kung makikita nyo rito, buttons niya, premium. Premium yung mga buttons niya. Kumbaga, ma-feel mo talaga na maganda yung quality niya. Hindi siya tinipid. Pati yung grip niya, pati yung fairings niya, makunat. Ano, pakinggan mo yung kunat niyan. At syempre, walang perfect na motorcycle. Ito naman ang aking 5 dislike sa motor na to. So number 1 is medyo malakas sa gas para sa isang 2-cylinder. So 450cc siya, pero yung configuration ng kanyang engine is more on torque, more on low speed. Kaya ngayon, pag ginagamit mo siya sa long ride, highway, talagang galit na galit yung makina. Di maiwasan talaga na pwersadong pwersado siya. Kaya nangyari, in return, maganda nga yung torque mo, pero yung gas mileage mo naman medyo nako-compensate siya doon. Kaya usually around 18 to 19 km per liter lang siya. So meaning nun parang halos, di ba, malapit na siya sa konsumo ng mas malalaking makina, mas malalaking big bike. Number 2 is the slow boot up time ng TFT. So bilangan natin kung ilang seconds siya bago makapag-boot up. On natin. So, yun. So, mga kulang-kulang 9 seconds ang kanyang boot up time. Medyo nababagalan ako kasi minsan pag alis na ako, may tatesting na ako sa kanya, talagang mag-aantay ka sa kanya. <laughs> Di gaya sa iba, instant pag-click mo, ilang seconds lang, okay na kagad. Number 3 is a minor issue, pero may mga kilala ako sa GC namin, sa group chat ng mga 450 MT, may mga natumba na. Kasi nangyari minsan, kapag naka second gear ka tapos napa-clutch ka, namamatay yung makina. So minsan, naka-in gear, bilang namatay yung makina, nangyari sa kanila, na out of balance kasi bilang hihinto yung motor. Pag naka-gear ka, namatay yung makina, hinto siya, magla-lock yung rear tire, and then out of balance. So, maayos naman daw yun through firmware update. Pwede mo i-update sa sarili mo via wifi or pwede mo rin siyang i-update, punta ka sa dealer. Gaya ko, ilang beses na rin ako namatayan ng makina, pero syempre, kabisado na natin siya, kaya pag namatay naman, napapastart ko naman siya. And minsan, pag naramdaman ko na parang mamamatay na siya, nagagas na ako kagad. So, nangyari minsan, gas ako ng gas kasi kinakabahan ako na mamatay siya. Number 4 is the brakes. Yung front brakes niya, medyo nahihinaan ako. Kaya nga tayo nag-upgrade ng Racing Boy na front brake master. Nagpalit na rin tayo ng E-League na brake pad. And ang result, lumakas ng konti pero nakukulangan pa rin ako kasi para sa bigat niya, parang hindi talaga siya kaya pahintuin kaagad nung front brake. So minsan kinakabahan ako magpatakbo ng mabilis kasi hindi ka confident dun sa brakes niya kung kakapit ba siya o hindi. And number 5 is reliability. So medyo bago lang si 450 platform sa market. So may mga naglalabasan pa ng mga medyo minor issues. So hindi pa natin alam kung talagang gaano siya katagal kung itatapat natin sa mga Japanese counterparts na subok na sa mahabang panahon. Kagaya ng, for example, ng Versys 650 platform, di ba? Napakatagal na sa market niyan. Kaya alam natin yung tibay niya.
So ito,
It remains to be seen na kailangan muna mapatunayan through the years kung gaano siya katatagal. So, kahit anong sabihin natin, maganda yung quality niya, matibay siya, pero syempre, kung i-compare natin sa Japan, di ba? Medyo talagang lamang talaga yung mga Japanese brand.
Sorry, sorry, sorry. <laughs> Grabe talaga si 450 MT, napakasarap gamitin, napakadaling gamitin. Ang gaan, ang gaan guys. Medyo emotional ang aking ride ngayon dahil ito na ang ating last ride kay 450 MT. Di-deliver na natin siya sa magiging bagong amo niya. So sa mga nagtatanong kung bakit, kasi wala talaga tayong time para mag-ride. Sayang lang kasi imagine, tumagal na rin sa atin to na more than 1 year. Siguro 15 months. And then di natin siya talaga masyadong nagamit. Siguro long ride na sa akin ito, mga nakadalawa pa lang ako. Isang Batangas, isang Tagaytay. Actually, yung Tagaytay nga, parang di pa siya long ride na masasabi. Kasi malapit lang yun. Ayun, sa mga nakasubaybay sa atin, nalaman nyo naman, nakita nyo naman kung paano natin iningatan si 450 MT at kung paano natin siya binild. Yung hindi biro yung effort at oras sa pagbubuo ng motor. Di naman agad-agad isang bagsakan ng pagbibuild. Napakasarap gamitin. Talagang pag ginamit mo to, kahit sabihin mo owner ka ng mga mas, mas powerful pa na motor, talagang mapapawaw ka kay 450 MT. Talagang ma-appreciate mo siya eh. Unang-una na yung pagiging lightweight talaga niya. So syempre, mababa yung seat height. Ito, di tayo nahirapan kapag humihinto. Yung kala mo laki-laki niya, pero magaan lang talaga siya. And syempre, shoutout sa helmet natin ha. Aero Commander version 2. Pinaka-latest ng Aero helmet. Napaka-pogi at napaka-angas. Nagka-clutch pa ako, naka-quick shifter nga pala to. Pag may mga lubak, tatayuan mo lang oh. Sarap na ito pang service, pang araw-araw at pang long ride. Talagang pwede mo ikutin ang Pilipinas kapag gamit mo tong bike na to. Pati yung handling maganda rin talaga. Perfect na perfect sa lugar natin na malubak, diba?